Magandang hapon po, isang Pilipino ang kabilang sa mga bihag ng grupong Hamas na kanila ng pinalaya.
Sa gitna yan ng umiiral na ceasefire ngayon sa pagitan ng Israel at Hamas, pero may Pilipino pang hindi pa nahahanap. Nakatutok si JP Soriano.
Mag-aalas 7 ng umaga kanina, inanunsyo ng Embahada ng Israel na kasama sa mga pinakawalan ng Hamas ang Pilipinong si Jelinor Jimmy Pacheco, caregiver sa isang kibbutz sa southern Israel na dinukot ng Hamas. Kasalukuyang sumasailalim si Pacheco sa medical evaluation sa Shamir Medical Center malapit sa Tel Aviv, Israel. Masayang kinumpirma ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapalaya kay Pacheco, pero nag-aalala raw siya sa kalagayan ng Pilipinang si Noralyn Babadilla na hanggang ngayon hindi pa natutunton. Ang Qatar government ang nakipag-usap sa Hamas para matiyak na makakasama sa mga palalayain ng Hamas ang ating kababayan. Sabi ng DFA, madaling araw sa Pilipinas nang makalabas ng Gaza ang bus sakay ang mga pinakawalang bihag ng Hamas. Isinorender sila ng Hamas sa Red Cross.
Sa isang bus siya na lumusot crossing to Israel with the Thais. Kasama niya yung Thai group, no, sa bus, no. Yung Thai, sarili mismo nilang lagari ito. Kasi kung napansin niyo, mayroong napalayang 13 na Israeli hostages. Yun ang nilalakad ng Qatar separately yon sa between Hamas, with Israel. Yung pagpapalaya ng ibang nationals, so that's Thai and Philippines.
Dahil OFW si Pacheco, makatatanggap siya ng iba't ibang benepisyo mula sa OWWA at DFA. Bukod pa ito sa ipinangakong tulong ng Israel.
Nakahanda tayo muli na magbigay pa ng tulong pinansyal at tulong mga yung kanyang livelihood and possible re-employment. But first and foremost, no, he will spend time most likely with his dear family, and we fully support him.
Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras.
Kung supply ng itlog ang pag-uusapan, wala raw problema riyan, sabi ng Department of Agriculture. Pero nagkakadayaan daw sa presyo? Kung paano, alamin sa pagtutok ni Von Aquino.
Wala namang problema sa produksyon pero nagkakadayaan daw sa presyo ng itlog ayon sa Department of Agriculture.
Nagkakaroon ng dayaan sa itlog kasi hindi masyadong kabisado ng ating mga kababayan kung paano i-determine talaga yung large, medium, at saka yung maliliit na itlog. So dapat ang presyuhan natin sa medium ay nasa 8 pesos.
Yung mga size namin alam na nila kasi minsan bumibili rin sila sa iba. Nakikita nila ang difference. Pag sinabi namin, ma'am, na large, large talaga.
Binabase ko na lang din sa tindera kasi wala naman ng choice kung ano yung presyo na binibigay nila, yun na lang din yung Sinusundan ko.
Itong medium at small na itlog, halos magkapareho lang ng laki kung titignan natin. Pero ayon sa mga nagtitinda, sa timbang daw talaga malalaman kung alin dito yung medium at alin dito yung small. Ang tindahang ito sa Blumentritt sa Maynila na nagbebenta ng wholesale, may sariling timbangan para malaman nila ang tamang size ng mga itlog na ibinabagsak sa kanila.
Assorted na po kasi namin yan na kinukuha sa Batangas. Kaya pagdating po dito, tinitimbang namin para yung size.
Ang extra small, 49 grams pababa. Ang small, 51 hanggang 55 grams. Ang medium, 56 hanggang 60 grams. At ang large, 61 hanggang 65 grams. Dahil timbangan ng batayan sa pagtukoy ng tamang size ng itlog, paano na ang mga mamimili sa palengke?
Mahirapan po sila. Kasi tingnan lang nila yung laki, hindi nila alam yung bigat. Kasi may timbang yun eh.
Pagsusumikapan namin na iparating sa ating mga kababayan kung paano yung tamang timbang at sukat ng itlog para hindi talaga madaya yung ating mga kababayan.
Silipin. Oo. Oo. Sige nga.
Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 oras.
Matapos ang sunod-sunod na rollback, may nakaamba namang dagdag sa presyo ng ilang produktong petrolyo sa susunod na linggo. 10 centavos hanggang 50 centavos ang posibleng dagdag sa kada litro ng diesel. Sa gasolina naman, posibleng magkaroon ng dagdag na hanggang 30 centavos kada litro. Ayon sa Department of Energy, ang supply cuts o pagbawas sa produksyon ng OPEC o Organization of Petroleum Exporting Countries at ang pagtaas sa lingguhang inventaryo ng krudo sa Amerika ang dahilan ng oil price hike.
Mga kapuso, patuloy pa rin nagpapaulan ang iba't ibang weather systems sa bansa. Shear line ang nagpapaulan sa eastern section ng Southern Luzon na posibleng magdala ng kalat na kalat na pag-ulan sa Quezon, Laguna at Bicol Region. Northeast monsoon o hanging amihan naman ang nagpapaulan sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at Aurora, gayon din sa Metro Manila, Calabarzon, Central Luzon at Ilocos Region. Easterlies naman ang nagpapaulan sa Visayas at Mindanao. Bukas, asahan pa rin ang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa. Batay sa rainfall forecast ng Metro Weather, umaga pa lang ay asahan ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon. May mga kalat-kalat na pag-ulan din sa Visayas at Mindanao, kaya maging alerto sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Mababa naman ang tsansa ng ulan sa Metro Manila. Sinalakay ng otoridad ang isang condominium sa Pasay City na pugad daw ng kalaswaan. Arestado ang dalawang Chinese nationals at isang Pinay na umano'y bugaw. Nakatutok si Nico Waje.
Sa unay aakalaing mga nagmomodelo lang ang mga babaeng ito na kapwa mga Pilipina. Ang kanilang mga litrato nagkalat sa isang online messaging application. Kaakibat ng mga litrato ay mga Chinese character na kapag ginamitan ng translation app, lumalabas na inilalako pala ang mga babae para magbenta ng aliw. Mula 4,000 pesos hanggang 16,000 pesos ang bayad. Sa isang condominium sa Pasay City umano nakastay in ang mga babae at dito rin ginagawa ang kalaswaan. Hinalughog ang mga unit, 13 mga Pilipina ang na-rescue. Nadiskubre ang ilang cellphone na ginagamit daw sa kanilang mga transaksyon online. Ang Cybercrime Investigation and Coordination Center ng DICT ang nakadiskubre ng kalakaran rito.
There were some reports kasi of a lot of text blasting coming from this area. Hinanap natin kung nasaan. Dito natin nakita yan.
Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission naman ang nag-penetrate para makumpirma ang kalakaran sa loob.
As part of the evidence na gagamitin natin dito, of course, yung mga transactions na nakuha natin, and then yung mga usapan nila sa mga chat groups nila, almost 100% ng mga nagke-cater dito sa prostitution den na ito is karamihan Chinese.
Naaresto ang dalawang Chinese nationals na umano'y mga nagpapatakbo ng prostitution den. Arestado rin ang isang Pinay na siyang tumatayong bugaw. Human trafficking ang ikakaso sa kanila. May naabutan pang dalawang Chinese national at dalawang Pilipinong kasama sa kwarto ng mga umano'y boss. Isinama na rin sila para makwestiyon. Sinusubukan namin kunan ng panig ang mga suspect pero hindi muna sila pinakusap sa amin ng mga otoridad. Para sa GMA Integrated News, Nico Waje, nakatutok, 24 oras.
Isang bahay sa Quezon City ang nilevel up ang Christmas decoration. Lima ang kanilang Christmas tree na iba-iba pa ang tema. Nakatutok si Katrina Son.
Not one, not two, but five ang Christmas tree sa bahay na ito sa Quezon City. At bawat Christmas tree, iba ang tema. May traditional, may vintage tree, at ang pinakamalaki sa lahat, ang whimsical tree.
Karaniwan kapag Pasko, kapag nakakakita tayo ng Christmas tree, ang mga dekorasyon ay mga Christmas balls o kaya naman ribbons. Pero sa Christmas tree na ito, ang ginamit nila ngayong taon ay mga pastry ornaments tulad na lamang ng mga ito.
May cake ornament, macaroons at donuts. Kwento ng may-ari nito, ang Christmas tree raw ay isa sa mga simbolo ng Pasko na nakapagbibigay saya sa bawat bahay. Kaya naman, tinodo na niya.
Meron kasing feeling of nostalgia and childhood excitement. Especially when you enter a room, tapos may lighted tree, di ba? Parang yung feel-good hormones mo nati-trigger. In other words, nakaka-happy lang kasi talaga.
Mamamangha ka rin sa kanyang koleksyon ng Christmas decor tulad ni Santa Claus, gingerbread at Christmas farmhouse. Ang ilan galing pa raw sa ibang bansa. Ngunit marami rin siyang mga dekorasyon na bunga ng kanyang DIY project.
Ito lata kasi ito, eh, binalot ko lang ng plaid fabric. Then, ang ginawa ko, para makatipid, no, I use my old napkin holders, napkin rings. Lagyan ko lang ng red balls and a few feelers and some bells.
Isa raw itong patunay na di naman kailangang mahal ang Christmas decor. Payo niya, lawakan ang imahinasyon at huwag matakot mag-eksperimento sa mga kulay at disenyo. Ang mahalaga raw, nakapagbibigay ito sa atin ng saya at galak. Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, nakatutok 24 oras.
Trabaho daw ang regalo ni Alden Richards sa sarili ngayong Pasko. In fact, isa sa katuparan niya ang matagal na niyang pangarap, ang magkaroon ng pelikula kung saan siya ang producer, aktor at direktor.
This is my first directorial job. May script na kami, may cast na kami, and excited ako for this. This is happening this November, before Christmas.
Malaki ang pasasalamat ni Asia's multimedia star sa naabot ng kanilang pelikulang Five Breakups and a Romance. Overwhelmed si Alden dahil naabot ng pelikula ang mahigit 60 million in gross sales. Patunay daw ito na nagbabalik na ang audience sa mga sinihan.
Sobrang worth it kasi lahat ng pagod namin, all of the producers, GMA, Cornerstone, and Myriad Entertainment, this is the fruit of it. This is the reward of it. And this goes to show talaga na pag you work hand in hand with your partners, whatever your project is, or kung ano man meron kayo na pinagtatrabahuhan all together will prosper.
Malapit na ring mapanood si Alden kasama si megastar Sharon Cuneta sa Metro Manila Film Fest entry na Family of Two.
Ibang atake naman yung ginawa ko doon. So kung sa Five Breakups, medyo, very now yung acting at yung take ko on it. Dito medyo, ano siya, heartwarming. Christmas is about family, and I think this film.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.
Pinagbabaril ang dalawang security guard na yan na naka-duty sa isang unibersidad sa Silang, Cavite. Bumulagta ang isang gwardya na ilang beses pang pinagbabaril ng suspect na nasa labas ng gate. Ang isa pang biktima bahagyang nakalakad pero bumagsak din.
Dead on the spot ang dalawa. Crime of passion ang isa sa tinitignan ng mga pulis na anggulo sa krimen. Posible rin daw na isa lang sa mga gwardya ang target ng suspect. Patuloy pang tinutugis ang gunman.
Bistado sa magkahiwalay na operasyon sa Maynila ang mga pinepeking tsinelas at signature sunglasses na mahigit 2 bilyong piso raw ang halaga. Nakatutok si John Consulta exclusive.
Pagpasok ng mga tauhan ng NBI NCR sa target ng 5 tindahan at isang warehouse sa Maynila, bumungad agad ang sangkaterbang signature sunglasses at eyeglasses na aabot umano sa 2.5 billion pesos ang halaga. Ayon sa NBI, dalawang kumpanya ang nagreklamo matapos mamonitor ang lantarang pamimeke ng kanilang mga produkto.
Sinasabi nitong mga nagbebenta ng mga fake items na ito na protektado rin yung kanilang mga mata dahil mayroon itong UV protection. Pero sa totoo lang, wala po. Hindi kagaya ng original na eyewears. Guaranteed yung ultraviolet protection.
Pinasok naman ng mga tauhan ng NBI Intellectual Property Rights Division ang warehouse na ito sa Tondo, Manila, kung saan nasamsam nila ang mahigit 3,000 pares ng counterfeit na tsinelas. Ayon sa NBI, ang complainant ay isang Pilipinong kumpanya. Natuklasan daw ng kumpanyang pinipeke ang kanilang mga tsinelas sa China at dinadala rito para ibenta sa mas murang halaga.
Ang estilo nitong grupo nito, ang benta nila is through online. Nawawala ng trabaho yung iba dahil nga sa pagkalugi ng itong mga Filipino company na to. Naapektuhan yung income nila.
Kakasuhan ng paglabag sa Intellectual Property Rights Code ang mga nasa likod ng paggawa ng mga peking eyeglasses at tsinelas. Sisirain ang mga nasamsam na produkto sa oras na maglabas ng utos ang korte. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras.
Inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos na malaki ang maitutulong sa misyon ng Scout Rangers na Unity at Reconciliation ang amnestiya para sa mga rebelde. Ito ang sinabi ng Pangulo sa 73rd founding anniversary ng 1st Scout Ranger Regiment sa Camp Tecson sa San Miguel, Bulacan. Kumpiyansa naman ng AFP at sinabing tiwala sila sa desisyon ng administrasyon. Makatutulong daw ito sa pagkamit ng isang makatarungan, komprehensibo at matibay na pagkakapantay-pantay habang sinusubukang lutasin ang iba pang problema ng bansa.
Bukod sa malamig na simoy ng hangin, feel na feel na ang Pasko sa Mariveles, Bataan dahil sa mga dekorasyon sa munisipyo. Pinuno ng mga ilaw at parol ang gusali at paligid nito. Meron ding malaking belen nakatabi ng Christmas tree. May candy house pa. Pinaliwanag naman ng mga puno ng mga nakasabit na Christmas lights at malalaking Christmas balls.
Sa San Nicolas, Ilocos Norte naman, naging selfie station ang giant Christmas tree sa loob ng isang mall. Eh sino ba naman kasi ang hindi magpapapicture sa Christmas tree na abot hanggang sa kisame ng mall? Perfect ding background ang higanteng Christmas tree para sa mga bagets na todo sa selfie.
Anim na magkakaanak ang nasawi sa sunog na sumiklab sa barangay Masalukot 1 sa Candelaria, Quezon, kanina madaling araw. Batay sa report ng BFP Candelaria, kabilang sa mga nasawi ay ang isang senior citizen at ang kanyang 5 apo. Sugatan naman ang nanay ng mga bata. Inaalam pa ang sanhi ng sunog.
Sugatan ang isang lalaki matapos bumangga ang kanyang sasakyan sa Center Island sa Roxas Boulevard sa Maynila. Wasak ang unahang bahagi ng kotse sa lakas ng pagkakabangga. Nagtamo ng sugat sa ulo ang driver. Ayon sa MMDA, mabilis ang takbo ng kotse kaya nabangga nito ang Center Island sa tapat ng US Embassy. Tingin ng MMDA, posibleng nakainom ang driver. Wala pang pahayag ang driver.
Bago pa sumikat, lumahok muna sa singing competition na Popstar Kids sina Julie Anne San Jose at Rita Daniela noong 2005. Sa pagsalang nila sa Fast Talk with Boy Abunda kahapon, tinanong ang Sparkle Stars kung naging mahigpit ba ang kompetisyon nilang dalawa.
Parang hindi naman, we did not see it as a competition eh. Parang magkakapatid kasi kaming lahat. So, between us, kaming dalawa ni Rita, that time, oo, close na talaga kami noon.
Close na talaga kami noon.
Si Rita ay tinanghal na kampiyon ng Season 1, habang si Julie Ann ay kabilang sa mga finalists.
That time, Tito Boy, hindi ko talaga inasahan na ako yung mananalo kasi sobrang alam ko yung sila Julie, sila Pocholo, talagang magagaling sila, mahuhusay sila. Gulat ako talaga.
Sina Julie Ann at Rita ay parte ng All Out Sunday girl group na Queendom. Kasama sina Jessica Villarubin, Thea Astley, Marian Osabel at Hannah Priscillas. Nakatakda silang magkaroon ng concert na Queendom Live sa December 2 sa Newport Performing Arts Theater, Newport World Resorts, Pasay City. Katatibayan updated sa showbiz happenings.
Isang agency sa Maynila ang ipinasara ng Department of Migrant Workers.
Dahil nag-aalok umano sila ng trabaho abroad kahit wala silang lisensya. Nakatutok si Von Aquino.
Pinadlock ng Department of Migrant Workers ang tanggapan ng 11 Seas Immigration Services sa Maynila. Napatunayan daw nilang nagre-recruit ito ng overseas workers ng walang lisensya. Na-surveillance din daw nila ang agency makaraang makatanggap ng sumbong mula sa asawa ng OFW na nagbayad ng 150,000 pesos para makakuha ng trabaho abroad pero hindi pa nakakaalis matapos ang 6 na buwang aplikasyon. Nagpapanggap din daw ang 11 Seas Immigration Services na tumutulong sa pagkuha ng work visa.
Hindi kailangan ng tulong ng consultancy o immigration service. Pagka nakamit na yung trabaho, pinakamadali na yung pagkamit ng visa. Walang lisensya sa Department of Migrant Workers. Sa kasong ito, nagre-recruit para sa Poland. Sinasabi nila, At pinagbabayad ng 250,000 yung mga kanilang sineserbisyo.
Si Rica nanlumo nang maabutan ng pagsasara ng agency. Mag-iisang taon na raw ang application para maging factory worker sa Poland. Nakapagbayad na rin daw siya ng 140,000 pesos para sa processing fee at travel insurance. Ang lagi lang daw sagot ng agency.
Magantay-antay lang din po. Yun po yung laging sinasabi nila. Binuhos namin lahat dito eh. Tapos ganito lang yung nangyari.
Limang individual, kabilang ang may-ari ng 11 Seas Immigration Services, ang nakatakdang sampahan ng DMW ng kasong syndicated illegal recruitment. Wala doon ang may-ari ng agency nang dumating ang mga opisyal ng DMW. Paalala ni Cacdac sa mga nais magtrabaho abroad.
Ang consultancy service, immigration service, pag nag-recruit na yan, ibig sabihin, pag nangako na ng trabaho, nag-offer ng trabaho, nag-process ng trabaho, yan ay recruitment at kung walang lisensya, illegal recruitment ang tawag doon. Lalo na kung may pinapataw na malaking o tinataga na malaking halaga ng pera.
I-check ang DMW website para sa mga listahan ng mga lisensyadong agencies at approved job orders. Para sa GMA Integrated News, Von Aquino nakatutok, 24 oras.
Hindi makapaniwala si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa bilis ng panahon at 8 years old na ang kanyang unika iha na si Zia. Noong Huwebes, nagkaroon ng intimate 8th birthday celebration ng pamilya Dantes kay Zia. May birthday celebration din si Ate Z with her classmates.
Ayoko isipin na lumalaki siya eh, kasi ang bilis, 8 years old na, parang hindi, baby ko pa rin. Yung anak ko, mahilig yun sa mga notebook ngayon, tsaka yung mga paggawa ng mga bracelet. Kasi ang hilig niya sa craft talaga ngayon. So yung mga gunting-gunting, alam mo yung mga simpleng ganun yung mga gusto niya.
Pagdating sa pag-aalaga at pagdidisiplina, toka yan ni Marian.
Strict ako, pero malambing kasi akong nanay eh. So kapag may mali, mali. Paano niya malalaman at walang ibang magsasabi sa mga anak nila na mali yan kundi ang mga magulang?
Hands-on parents sina Marian at asawang si Dingdong Dantes, pero tuloy ang pag-alagwa ng kanilang career. At magkakasama pa sila sa Metro Manila Film Festival entry na Rewind.
Food trip muna tayo. <laughs> Gutom matapos mamasyal, don't worry dahil bukod sa affordable, mabubusog ka rin sa mga pagkain makikita sa iba't ibang parte ng Maynila.
At nakatutok dyan, si Katrina Son.
Overloaded ang toppings at maramihan ang serving ng pinipilahang pansit Cabagan at batil patong sa kanto ng Blumentritt at Espanya sa Maynila. Ang gamit na pansit mula pa raw sa Cagayan Valley, kaya legit.
Talagang di po namin tinitipid sa mga toppings tsaka yung luto po namin talagang masarap po talaga.
Masarap po, tsaka sulit na sulit po, tsaka nakakabusog po.
Narito na ang pinipilahan dito nga batil patong at pansit Cabagan. Kitang-kita nyo naman, toppings pa lang, talaga namang siksik at umaapaw. Kaya naman, titikman natin ito ngayon. Napakalasa. Ang sarap. Kaya pala pinipilahan talaga to. Kain tayo!
150 pesos ang isang serving ng batil patong at pansit Cabagan overload. 120 pesos ang pansit Cabagan super special. Kung mahilig naman sa burger, must try ang iba't ibang klase ng burger sa burger stand sa Herrera Street, Corner M. Hizon, Maynila.
Gawa po siya sa purong beef. Purong beef po siya, tas malaki, ganun. Tsaka juicy, masarap po talaga.
Malasa, masarap. Actually, pagka mo order ka sa iba, medyo yung feel mo parang may hinanap ko, may kulang eh. Pero dito, sakto na. Masarap, babalik-balikan nyo.
Ito na ang kanilang double cheeseburger. Talaga namang very thick at titikman natin ngayon kung juicy siya. Ayan. Ang sarap!
Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, nakatutok 24 oras.
Natakam ako dun sa yung keso, ha.
Ako rin, nakakagutom ha.
Umaapaw yung keso sa burger.
<laughs> Kailangan pa ng guwantes.
<laughs> Mga kapuso, isang buwan na lamang po, Pasko na.
At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami 24 oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.